Anak.
Tay.
Oh.
Si Tatay. <laughs> Bakit puro si Nanay Cristy yung nasa gallery niyo, Tay?
<laughs> Bakit? Masama ba?
Wala naman ako sinabi, Tay. Eh, pero alam niyo, Tay, napansin ko lang. Kakaiba ho talaga yung ngiti niyo.
<laughs>
Ngayon.
Wala. Anak, alam mo naman masaya-masaya lang ako kasi magkasundong magkasundo na yung pamilya natin. Alam mo yung huling beses na naramdaman ko yung ganitong kasaya nung kinasal kami ni Nanay Cristy mo sa Kuta. Yun ang pinaka-importanteng araw para sa akin. Kaso, yung kasal namin sa Kuta, wala namang bisa yun sa mata ng uh, gobyerno. Kaya gusto ko sanang baguhin yun.
Baguhin, Tay, anong ano ibig niyo sabihin?
Hindi ko napakakawalan ng Nanay Cristy ko. Gusto ko sana na ipagpatuloy yung naudlot namin pagsasama bilang mag-asawa sa Kuta. Kaya nagdesisyon ako na aalokin ko na siya na magpakasal.
Talaga, Tay?
<laughs> Bubuo na yung masaya nating pamilya.
<laughs>
Han? Han, alalang alala ako sa'yo. Bakit hindi ka sumasagot sa text at saka sa tawag ko? Ba't nakainom ka? Are you okay? Huh? Is everything alright?
Pinuntahan ko si Cristy kanina eh. Hindi niya pinayagan si Tori na pumunta sa kasal natin.
Ano? Nababaliw na ba siya? Hindi niya pwedeng gawin yon. Dapat kinausap mo siya, sabihin mo, huwag niyang gawin yon.
Nakiusap ako sa kanya pero nagmatigas siya. Why is this happening to me? Gusto ko lang naman maging... Maging, maging kompleto, maging masaya yung kasal ko. Yung sama-sama na nga na wala yung kapatid ko. Wala yung best man ko. Hindi ko alam kung nasan siya. Pati sarili kong anak hindi makakapunta. I want her to be there. I want my daughter to be there para makumpleto yung happiness ko. Hindi magiging masaya ito kung wala yung anak ko.
Kausa,
Pwede ba tayo mag-usap?
ah, may problema ho ba?
Narinig ko usapan ninyo ni Billy. Tapatin mo nga ako. Bakit naisipan mong alukin ng kasal si Cristy? Alam ko, mahal na mahal mo si Cristy. Pero may nararamdaman akong ibang dahilan eh. Ano ba talaga ang motibo mo?
Napapraning ho ako, Kausa eh. Baka ho kasi malaman ni Cristy yung sikreto ko. Na baka sabihin ni Shaira ito sa kanya o baka malaman niya ito ng ibang paraan. Kaya naisipan ko ho na pakasalan siya dahil kahit papaano pag nalaman niya ang lahat ng katotohanan, hindi niya ako basta-basta iiwan kasi mag-asawa kami.
Yun talaga ang solusyon mo sa problema. Diyos ko, ang tigas talaga ng ulo mo. Bakit ba ayaw mong sundin ang payo ko sa'yo? Ha? Ba't hindi mo na lang sabihin kay Cristy ang totoo? Mag-sorry ka. Sabihin mo nagsisisi ka. May tsansa ka na patawarin niya. Kesa yung pipilitin mo siyang madaliing magpakasal para lang makasiguro kang hindi ka iiwan. Ano ba yon?
Pasensya ka na, Kausa, wala na ho talaga akong ibang paraan na naiisip. Kailangan ko hong gawin to. Dahil alam ko ito na lang ho talaga yung paraan para hindi mawala sa akin si Cristy.